Parang dito tayo sa Anta. Ayan, check natin yung sale nila. Uy, sapatos ni Klay Thompson, no? Naka 50% off to. <laughs> 2,247 na lang. KT Light 7. Gordon Hayward, ito. Yung mga colorway na yan, naka 50 off na rin yan. Ayan, 2,300. Grabe, ito, bagsak presyo na rin to. Ito yung may carbon fiber, oh. 50 off din to, 2,497. At ito pa. Ayan, oh, mga basketball shoes, 2,147 na lang, 50 off. Ito yung kay Calvin Abueva, napakamahal dati nito, pero ito bagsak presyo at 50% off na rin. Magkano na lang? 21 plus. Ito, oh, Splash 4 ni KT. Klay Thompson, oh. Dating 6,795, ngayon 3,397 na lang. Yan, no, alam ko nagluluksa ang Pilipinas ngayon, pero dito, magiging masaya tayo, no? Makaka-move on din tayo sa Kathniel. Okay?
Ginagawa mo.
Hoy, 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 spotted KT9 Battle Boots. Eto na. <laughs> Nilabas na ni Klay Thompson, idol. Oh. Colorway na lumabas niyan is dalawa. Ito yung isa. Solid.
GLENN SUMANG TV.
He's the king of intro.
King of Intro. Oh, King of Intro. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. Andito na naman tayo sa Anta Sports, particularly here dito sa Circuit Mall Makati. Grabe, nakita ko dito na nag-ikot-ikot na ako. Ang tindi, nilabas na nila yung KT9 na sapatos ni Klay Thompson, yung bago, at sandamakmak na 50% off sa mga basketball shoes dyan. Huwag na natin patagalin, pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo, mapapanood mo. So ano pang ginagawa natin? Check out na natin yung mga basketball shoes, lalo na yung mga signature shoes ng mga idol natin, and makakasama ulit natin si Sir Paul sa likod. Tara, let's do this! At syempre, since nasa Anta tayo, may makakasama tayo sa vlog. Walang iba kundi si Sir Paul. Kumusta, sir? And grabe, ang daming sapatos dito. Mga naka 50% off yung iba, tsaka yung iba bagong colorway. Ano yung una papakita natin, sir?
Ito sir, bago natin. Skyline 1 V2 basketball shoes.
Skyline, oh.
Ayan.
Lupit niya na. Ang ganda ng color, ha?
Bago namin yan. Ayan oh.
Oo.
Nakita mo. Tapos yung pinaka-material niya, Nitro Edge na rin.
Oh, Nitro Edge na rin.
Ayan oh. Tapos may halong carbon din oh.
Nitro Edge plus carbon, oh.
Ayan oh. Oh.
Ganda nga.
Ito yung mga colorway niya sir. Ayan, meron tayong white colorway. Ang price nito, nasa 5,995.
Magkano presyo? Ah, okay. Kasi bagong labas, regular price pa siya.
Bagong labas, regular yan. Skyline.
Skyline, no?
Ayan, oh. Ito yung isang colorway, sir.
Uy, purple.
Ito. Purple, lavender.
Purple, oh, lavender.
Yan, oh, mga mahilig. Ano yan?
Mahilig sa Lakers, no?
Oo.
Pwede yan.
Pwede, pwede.
<laughs> Yan ang mga bago ngayon, no?
<laughs> Ayan, oh.
Skyline.
5.0. Ayan, oh.
Oh, grabe.
Millimeters.
Dumarami yung ano, basketball shoes variant dito sa Anta.
Drop. Oo. Ayan, ayan.
At syempre, kay Gordon Hayward pa rin, ito.
Siyempre. Yun.
Yung mga colorway niya, yung ginamit ni Jordan Clarkson, nung naglaro siya ng FIBA, di ba, sir?
Oh. Oh, tama. Ito yun. Oh, parang naka-sale na yan ah.
Ito. Oo, ito yung nakasale.
<laughs> Naka-sale.
Ito, 6,999.
Kala ko 600 na lang. May 10.
<laughs> Oo, eh.
Ayan, 6, ayan. 6,909. Oh, nakaless na yan, no?
6,999, di ba? Ayan, oh.
Naubos yan eh, no?
Oo, nung nag-hype si Jordan Clarkson, talagang, ano nila, dinayo talaga nila sa mga Anta tong colorway na to.
Nagkaubos ang stock. Oh, Jordan Clarkson. Yeah. <laughs> Oo.
Isa to sa mga ano niya.
Isa yan sa mga ano nila, no?
Oo, yung black ito. Tapos ito yung isang colorway pa.
Yan, oh.
Ito, yung parang mga sasakyan.
Ayan. Ay, ito, hindi ko nakakita yan. Oo.
Ito, yung kulay gray version niya. Pero mga sasakyan eh, yung mga design ni Gordon Hayward eh.
Oo, ganda.
Yung mga collection niya.
Ito regular yata.
Ito, same lang rin, 6,999.
7,000. Same lang din. Ah, 6,000 na lang yan.
Oo, yan oh.
Oo, ayos ah.
Diba? Harness line, diba?
Harness. Panalo yan, ha?
Panalo. Siyempre, yung mga gusto pa ng mga kulay green, Mara Arwind Santos.
Yan, unique yan. Oo.
Diba? Ito.
Parang Arwind Santos ba?
Oo, kulay green, di ba?
<laughs> Oh, ganyan, ganyan, oh.
Pag naglalaro yan eh, puro green yung suot niya.
Yung mga unique. Oo. <laughs> Parang avocado, ah.
Ito, kiwi. Avocado.
<laughs> Kiwi.
Pero kiwi yan, kiwi.
Eh, nakasale na rin, ha?
Ah, ito nakasale, oh. 6,999 from 7,999.
Yo. 6,000 na yan.
Diba?
Mura-mura na rin, ha?
Murang-mura. At syempre, yung mga bago rin ni Klay na ano, mga series basketball.
Siyempre.
Like KT Fly 3. Ito.
Fly.
Ayan. Asia Technology siya. Ayan, Asia.
Oo, yan.
Ayan.
Ganda yan, ha? Ganda yung technology nga.
Yan, yung ano niya, naka-engrave yung ano niya, yung signature niya, oh.
Yung signature niya.
Talagang pag ginanon mo, ito, afford na afford lang, 3,995.
Magkano naman ang presyo niyan? O, SRP, pero mura pa rin, ha?
Mura pa rin, di ba?
Oo. Yun.
Kasi sa panahon ngayon, talagang yung mga sneakers, talagang pamahal na ng pamahal, lalo pag sa mga basketball.
Oh, mahal. Lalo na pag ganyang, ano, may pirma pa, ha? May pirma.
Oo. Tapos ito yung isang colorway niya, ayan, oh. Kulay blue, mapa-outsole, mapa-insole, yan, oh.
Oo.
Tignan mo naman, oh.
Ang dami palang pinirma ni Klay Thompson, no?
Oo, ayan, oh.
Ilang, ayan, oh.
May ano na, may signature na, may signature pa dito, yung pinaka-KT niya, di ba?
Ganda ng pirma. Oo, <laughs> yung logo niya, no? Oo, ang ganda ng colorway, ah.
Ayan, oh. Tapos may flower pa, oh, Kuya Glenn, oh.
May flower pa, oh.
Di ba?
May mga design-design.
<laughs> Kakaiba. Yan, Asia technology pa rin siya.
<laughs> Mga special features nila yan, eh.
Oo. Yan.
Yan.
Tapos, mapunta tayo sa mga nakasale.
Yun yung sale na yan.
Ito, nakasale na to, Kuya Glenn.
Nakita natin yan, eh.
Ito.
Naka ano na?
Ito, KT Light, kung tawagin. Ayan, yung signature niya nasa gilid naman.
Oo.
Ayan, oh.
Oh, ayan.
Tapos, yung pinaka-technology naman nito, flash bubble.
Plus bubble.
Ah, kung makikita mo yung pinaka-outsole niya, ayan, oh.
Ay, oo nga. Maganda. Oo, maganda. Tsaka yung silhouette materials nila, iba, oh.
Ayan. Ah, silhouette. Ah, ayan, oh.
Uy.
Breathable mesh na rin. Ayan, oh, tignan mo yung presyo niya.
<laughs> Dati siyang 4,495.
Saan? 495.
Ngayon, 2,247.
Oh. 7 na lang, di ba? Saan ka pa?
Grabe, bagsak presyo. Klay Thompson yan, ha?
Mag-aagawan ka talaga dito, Kuya Glenn, pag ito yung nahanap mo.
Oo nga, eh.
Ito.
Parang nagagalit, eh.
Oo.
Sinisale mo raw yung sapatos niya yun, oh.
<laughs> Oo.
Galit na. <laughs> Joke.
Mukha nga nagagalit si Klay Hindi
Ginagawa mo.
Ayan, no?
yan, hindi yan. Ayan, ah.
KT Light 7.
KT Light. Oo, di ba? Ayan.
Panalo yan, ha? Ganda.
Panalo, Kuya Glenn, sa combination ng white saka blue na may kulay green.
Yes.
Di ba?
No.
Attractive na attractive sa bench.
<laughs>
Tapos ito, mapunta tayo sa mga ano rin.
Yung mga pounds.
Ito, pounds.
Ayan, pounds.
Ito, yung gamit na series ni Gordon Hayward.
Ayan, ganda nito.
Gordon Hayward Pounds.
Simple lang yan, pero ang ganda eh, no?
Ah, simple lang.
Ayan, oh.
Combination ng, yan.
Focus natin. Ganda, ganda.
Ganda, Kuya Glenn.
Oo.
Ayan, oh. Combination ng yellow, green, saka white.
Yan, oh.
Ayan, oh. From 4,795, nasa 2,397.50 na lang, di ba?
Magkano na lang yan? <laughs> Bagsak presyo, 50 off.
Bagsak presyo.
Eh, dami pang colorway niya, no?
Oo, ito yung isang colorway pa, Kuya Glenn. Ito.
Ayan ang colorway niyan.
Ayan.
Oh.
Ayan, yung isang colorway. Yung mga gustong attractive sa bench dyan, yung mga piliin nyo, mga ma-colorway, di ba?
Yeah. <laughs> Parehas din presyo. 50 off.
Parehas din, Kuya Glenn.
Ayan, no?
4,795 yung regular price, 2,397.50 na lang, di ba?
2,397 na lang. Ooh.
Ito, mapunta tayo sa mga splash. Yung splash ni Klay Thompson, nung dati niya.
Yan, splash.
Ito, removable pa rin yung strap niya ito. Ayan, oh.
Yan. Oo nga, no?
Kung gusto niyo, pamorma, ayan.
Pwede rin tanggalin kung ayaw mo.
Pwede rin tanggalin, di ba? Pero kung siyempre maglalaro ka ng basketball, ilagay mo to para ano, sa support sa pinaka-ankle mo.
Pero mas maganda, oo, lagay mo yan, oo.
Ayan.
Tama, oo.
From 6,795, bagsak presyo, 3,397.50 na lang, Kuya Glenn, di ba?
50% off na. <laughs> Oo, parang pamasko na yan, ah. Parang pamaskong sale, ah.
Pamasko na talaga kasi malapit ng ano eh.
Oo.
Kinakawayan ka na ni Jose Mari Chan eh, di ba?
Kaya nga. <laughs>
<laughs> Ayan, ito yung isang colorway, ayan.
Oo.
Combination ng medyo pagka-peach saka ano.
Ito, maganda rin, ah.
Ito maganda, Kuya Glenn. Ito sa isang na-track akong ano.
Oo. Oo, yan.
Ayan, removable rin siya.
Yung tsaka kakaiba kasi yung mga colorway niya, unique.
Ayan. Oo, unique colorway saka syempre sa material na rin eh.
Tsaka yung materials premium, eh, no?
Ayan, oh. Premium na premium, oh. Saka ito yung pinaka-shock niya.
Grabe, oh.
Ayan, yung parang plastic sa midsole.
Oo. Sale na rin ba to?
Sale na rin yan, Kuya Glenn.
Sale na rin.
Same na same sa isang kulay.
<laughs> Oo nga, you know, 3,300 na lang.
6,795 regular, 3,397 na lang, di ba?
<laughs> Grabe, bagsak na mga presyo dito, ah.
Matatawa ka talaga sa presyo, di ba, Kuya Glenn?
Kala ko nga, napuntahan ko yung outlet sa Eastwood, eh. Hindi pala, circuit pa lang pala to.
Ah, oo. Circuit lang to, di ba? Ah, ito yung isa pa.
<laughs> Ayan, ayan.
Ayan.
Ito medyo may pagka... Parang, ano to eh, no?
Ito, Kate.
Wave.
Oo, parang wave na parang akala mo style camouflage eh. Pero ang pangalan naman nito, Katie Mountain.
Oo. Katie Mountain.
Ayan, Katie Mountain 7, yan. From 5,495, nasa 2,747.50 na lang. Di ba?
Murang-mura na pala niyan, tol.
Ayan, yan oh. Yung mga Klay Thompson na mga mababa 20 points dyan, ito.
Babangis niya na. Oo. May napansin ako dito. Ito, hindi ko nakita to last time.
Ay, ito.
Baka bagong colorway.
Ay, mga bagong colorway pa rin eh.
KT8.
Yung mga naghahanap ng KT8 dyan, ito, meron pa rin tayo.
Ayan, meron pa rin. Although lumabas na rin nga yung KT9, pero meron pa rin tayong KT8.
Ito may mga KT8 pa rin tayo, ayan.
Ito maganda to. White and gold.
Parang akala mo, ano eh, gold-blooded.
Oo, gold blooded.
Diba? Kasi kung, oo, pwede.
Pwedeng isang layan. Oo, pwede.
Ito yung pinaka-gold niya.
<laughs> May gold eh.
Saka logo pa, Anta, di ba?
Oo.
Ayan, oh.
Yan. Eh, ayan, ang presyo naman nito.
Pwede isang Ito, regular price, 8,995.
Magkano? Regular, 8,995 o almost 9,000, no?
Yan.
8,9.
Ito pa yung isang colorway niya, Kuya Glenn. Ito. Ayan, oh.
Ay, oo nga, maganda rin. Black and white.
Black and white. With the 11 pick.
Simple lang.
Kasi si Klay, pang 11 pick siya eh, nung na-draft.
Oo. Pang 11 pick siya eh, no? Oo. Kaya na, ayun pala yung number 8.
Tapos meron siya parang 8 balls eh.
Parang 8 balls ah. Oo, yun nga.
Oo, di ba?
<laughs> Mahilig magbilyar.
Oo, mahilig magbilyar.
Eh, regular din yan.
Ito, regular din Kuya Glenn, 8,995.
8995. Tama, o, regular price.
Ito, mapunta rin tayo sa mga series ni Klay. Meron mga latest din na ano niya eh. Although, ito, KT Campus.
Oh, yan oh.
Ayan o.
All white ah.
Saka leather siya, Kuya Glenn.
Oh, maganda.
Kung abutan ka ng ulan dyan, talagang proven, di ba?
Wala lang, no, tatanong.
Hindi mababasa.
Parang ano to ah. Pwedeng pan-duty ah.
Oo, ayan, pwedeng pang duty.
<laughs> Pan-duty ng mga nurse.
<laughs> Oo, pwede.
<laughs> Tapos, diretso basketball.
All white. Oo, pwede. Pang-formal na pang-formal talaga.
<laughs> Ayun.
Ayan, oh.
<laughs> Oo, magkano naman ang presyo niyan?
Ayan, oo. Ito, 4,995 only.
Ah, bagong labas kasi, no?
Ayan, oh, bagong labas.
Ayan, 499. Pero pwede na.
Saka lowat lang, Kuya Glenn, di ba?
Oo, local.
O saka ito yung isang kulay niya.
Pa isang colorway ah.
Ito yung pa yung isang colorway ng KT Campus.
Oo, ganda.
Ayan, oh. Ganun pa rin siya, same material, leather.
Gandang-ganda ako sa logo niya, oh, silver, no?
Ito, logo niya, oh. Parang naka-emblem, eh.
Lupit. Oo, emblem.
Ayan, oh. Talagang labas yung ano niya, Kuya Glenn, eh.
Oo.
Ayan, oh.
Ganda.
KT Campus.
Tsaka leather ah. Leather siya. Ay, nakagandahan leather siya, oh.
Leather, leather siya, Kuya Glenn. Ayan, yan. Ayan, oh, leather.
Oo, di ba? Saan ka pa? Leather yan.
Kala mo, design ng Puma, eh, di ba?
<laughs> Oo, kamukha.
Mga ano, mga ano.
Medyo. Pero anta yan, ah.
Medyo, di ba? Anta to, eh. Oo, siyempre.
<laughs> Wala ang Puma na ganyan.
Oo, wala. Walang wala yan.
<laughs> Ayan.
Tapos, ito, meron pang mga ibang colorway na naiwan ng KT8.
Oh, yan. Pasadaan natin yan.
Sa dana. Ito.
Ito, purple na yan. No, purple.
Purple yan, oh. Light purple.
Ganda rin, ah.
1987, yan.
1987, ayan. Pinanganak yan, eh.
Ah, ayan.
M.
M.
Ano yan?
Ay, parang inspired na sa parang tatay ni Klay ito eh.
Million? <laughs> Million?
Yung mga yung combination.
Oo. <laughs> Tama.
Ito yung isang kulay. Ang kulay pink.
Ayan. Mga regular price yan.
Ah, mga regular price.
Mga regular, okay.
Yan, same lang rin.
Oo.
Ito.
Ah, ito maganda yan, ah.
Ayan, oh. Kala mo Sakura.
Kakaiba rin, ah. Oh. Sakura, oh.
Sakura, no?
Sakura.
Sakura, no? Kasi ano eh, inspired sa Japan eh. Ayan, oh.
Oo.
Klay Thompson.
Inspire sa Japan, oh.
<laughs> Oo. Ah, ayan, oh.
Ganda.
Saka ano, translucent na rin siya.
Oh, translucent na rin.
Ayan, oh. Sa mga indoor, ganun.
Tsaka carbon.
Kita. Carbon. Oo, carbon fiber na siya.
Ayun.
Nitro Edge material ito.
Oh, sulit na sulit kasi ang technology niyan, naka-nitro edge ka na, tapos may carbon pa.
Oo. Sa pa Smart Sam niya rito.
Oh, ah, oo, yun dyan.
Dito, yung pinaka ano niya.
Oh. Solid, no?
Ganda. Tapos ito, yung huling kulay niya.
Ganda.
Ito, yung lychee.
Lychee.
Ayan, oh.
Ah, oo, maganda rin yan.
Parang unique colorway, Kuya Glenn.
Unique.
Parang, ayun, oh, parang parang ano eh, watermelon eh.
Oo nga. Ay, ito nakaraan, nakita ko na to.
<laughs> Oo, di ba?
<laughs> Oh, parang mga fruit salad dyan, ah.
Fruit salad, oo.
<laughs>
Masarap kainin eh, no? Oo.
Eto na, dito na tayo sa pinakabagong labas.
Ito na.
Kailan lumabas yan? This month, November, mga ganon.
This month lang lumabas to eh. Oo, mga ganon.
Oo, kalalabas lang pala.
Nung pumunta si Klay dito, talagang linabas na tong KT9 na to. Nung nagpunta siya rito.
Ayun, okay, oh.
Ayun oh, KT9 Battle Boots.
Eto na. Dalawa pa lang ang linabas na colorway, no?
Oo, ayan oh.
Battle.
Ito, Kuya Glenn, oh.
Ganda niyan, ah.
Talagang, ano, parang marine, parang barko yung design. Ayan oh.
Oo nga, no?
Diba?
Ganda.
Parang kung
Tsaka kaiba yung kulay, eh.
ito yung style ng barko, ito yung tubig.
Oo, tama, no?
<laughs> Di ba?
Ano kaya?
Parang lumulubog sa tubig.
Ah, hindi kaya Captain Captain.
Captain Clay, tawag niya Captain Clay.
Oh, Captain Clay, tama. May puno pa.
May puno pa.
Ito, may T. Ah, KT.
KT tawag, KT, ayan oh, KT.
Oo nga, no? Tapos leather pa.
Klay Thompson, leather yung dito niya.
Ganda nito, ah.
Ayan, oh.
Oo. Tapos Nitro Edge na rin.
Nitro Edge material na rin, Kuya Glenn. Ito, Nitro Edge. Yan.
Ang ganda ng pattern ng ano, ng outsole nito.
Ganda nung pinaka-grip niya. Oo. Talagang kakaiba.
Kakaiba. Oo.
Tapos carbon fiber.
Carbon pa.
Yan.
Oo. Magiging shooter ka dito.
Shooter ka rito. Mababa 20 points dito.
Ayan oh, suot niya oh. Pakita natin. Ayan, sinuot-suot na nga niya oh. Suot na ni Idol oh. Itong ganda nito, pero wala pa nito, no?
Talaga namang KD9. Oo, wala pa. Hindi pa lumabas sa amin. Ito isang kulay.
Oo, pero ito solid na rin.